Ito po yung inahin ko na malapit ng manganak. Bali, sunod na linggo po ay uh, ika one hundred fourteen days niya po at ika fourth parity niya niya. So, yung nakaraan niyang anak ay twelve heads po yung anak niya. So, sana nitong ika fourth parity ay uh, marami din yung magiging anak niya mga kababoy. Para mabawi po natin yung lugi natin dun sa kabila nating uh, inahin, nandun sa kabilang kulungan na nagka parvovirus at puro halos patay yung anak. dose yung anak niya at yung nabuhay lang talaga sa ngayon ay dalawa lang. Ngayon, ika one hundred eight days na, pansin na talaga yung uh, gatas ng ating inahing baboy. Uh, sa mga hindi po nakakaalam at uh, walang experience pag-alaga ng inahin, uh, sa ika one hundred days po, nagsisimula na po yung uh, magkaroon ng gatas yung mga baboy. Tingnan po natin ng malapitan, oh. Uh, kung nakikita nyo po yung nipple nila, ay meron na po siyang nakaimbak na gatas. Ayan, tingnan niyo po mga kababoy, oh. Para siyang yung sa bibiro ng mga bata. So sa kain naman niya, ay pinapakain ko po siya ng uh, mixed feeding pa rin, isang kilo na darak ng mais, tapos one point two kilos na uh, B M I G user. B M I G user po ako, yung inahin to. Uh, i-share ko lang sa ito mga kababoy kung B M I G user din po kayo. Uh, meron po kasing mga uod yung inahin to nila, yung lactating nila. Uh, hindi lang po first time ko tong na-experience, kundi yung mga naka nakaraan pa. Kaya po na lumipat ako sa Pigrolac, uh, milk maker yung ginamit ko yung mga nakaraang parity. Uh, sa ngayon lang po ay uh, nagbimig na naman po ako. Uh, nakalimutan ko na ito pala yung dahilan bakit po ako nag-Pigrolac dati. So, paubusin ko lang itong isang sako siguro. Total, hindi naman to masilan sa uh, kain tong aking inahin na si Joanna. Kung anong feeds yung ibibigay ko sa kanya, uh, kakain naman siya agad. Kaya paubusin ko lang itong isang sako at babalik na rin ako sa milk maker. At yung isa nating inahin, yun naman po si Olga, kakawalay lang po ng kanyang mga biik. Mga limang araw na po yung lumipas. Yun po yung uh, nagka-parvovirus. Ang problema po doon, kasi hindi po ako aware na pag maliit lang or konti lang yung anak ng inahin, ay maaga pala yan sila maglandi. So sa ika twenty-five days, naglandi na po siya kaagad. Kaya na, lumipas na po yung kanyang landi. So sayang po yung panahon mga kababoy. At ngayon, inaantay ko na naman po yung susunod niya na uh, landi. Kaya isa to sa uh, idea din, uh, at least alam na natin na posible palang maglandi ng maaga yung isang inahin pag konti lang yung kanyang pinapadidi na mga biik.
At isa ding tip mga kababoy, pag nagpapadidi po tayo ng uh, ano, uh, in, ba, ng mga biik, twenty-eight days pwede na raw pong uh, purgahin, sabi yan ng ating uh, technician. So bago po mawala yung mga biik ay pwede na daw purgahin yung uh, inahing baboy. So ito lang po muna yung may share ko sa inyo. Happy farming po sa lahat!